What's up guys? Yan, sa video ito guys, ituturo ko lang sa inyo kung paano malaman kung luto na yung niluluto ng fried chicken guys. Yan, maliban sa tusukin guys, para malaman kung ano, luto na ba yung fried chicken o hindi. Meron pa akong technique guys. Yan, mga tips. Yan, ito guys, napansin nyo, merong ano dito fried chicken na medyo puti pa. Ito yung kakalublob ko lang, siguro mga 2 minutes na itong nilublob ko. At saka ito, yung nakabuko dito yung luto na guys. So para malaman nyo guys, tingnan nyo yung itsura. Yung ano guys, hilaw pa, mapansin nyo, talagang malakas pa yung bubbles niya, oh. Yung ano, yung kulo-kulo niya. Yan, ang bilis pa na tibok na puso niya. Tapos nakalubog siya guys, ito, napansin nakalubog. Tapos ito naman guys, ito yung luto na lagi nyong tandaan, basta nakita nyong nakalutang na yan, oh. Tapos magaan na tingnan. Tapos moving na siya guys, parang gumalaw-galaw na, ibig sabihin ano yan, naluto na yan, parang wala na yung tubig sa loob eh. Wala nang lulutuin yung mantika. Ito naman, basa pa yung ilalim yan, hilaw pa, kaya nagkakulo, kumulo-kulo yan. Okay, ganun lang po guys ha. Tandaan nyo ha, para di nyo na kailangan tusok-tusukin. Itong mga ano to guys, ito ganito kalaki yung manok, mga 10 to 12 minutes to niluluto. Depende rin kasi sa ano yan eh, sa laki ng manok, kung kailan maluluto. Alright. Salamat sa panonood guys. God bless.